Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling naging usap-usapan si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo matapos mapansin ng ilang netizens na hindi siya kinilala ng isang kilalang powdered chocolate brand na Milo sa kanilang event. Matatandaang sinusuportahan ng nasabing brand si Carlos mula pa noong bata siya. Gayunpaman, napansin ng ilang netizens ang tila malamig na pagtanggap sa kanya ng brand matapos niyang magwagi ng dalawang gintong medalya sa 2024 Paris Olympics. Sa isang tweet, ibinahagi ng isang X account ang larawan ng Filipino pole vaulter na si EJ Obiena, na kinilala ng brand, at tinanong kung bakit hindi nabigyan ng parehong pagkilala si Carlos. Sinabi pa na maaaring may kaugnayan ito sa isyu ni Carlos sa kanyang pamilya. “With Milo not recognizing Carlos Yulo, it means that they are tolerating toxic family culture,” ayon sa caption ng post. Samantala, may ilang netizens na naniniwalang maaaring may kinalaman ito sa kawalan ng kontrata ni Carlos sa brand. Matatandaang isa ang brand na ito sa mga unang bumati kay Carlos noong kanyang tagumpay sa Paris.